Nagbibideo sila, binibideo nila ako.
Kuya, wala kayong napansin na palutang-lutang na mga plastic dyan?
Sir! Wala pa po, sir! Wala pa.
Wala pa.
Pero alam niyo yan, yung hinahanap nila.
Ay, hindi po. Hindi po namin alam.
Pero pag may nakita kayo na plastic o di kaya sako na palutang-lutang dyan, i-recover nyo lang tapos i-turn over nyo sa ano ha?
Ay, opo, sir.
Sa barangay.
Opo. Hmm, may, may hinahanap pala sila kabuklod na ano.
Saan yung, ano yung sabi ng may buya? Buya ba yung sinabi? Meron bang buya na malapit dito?
Mga paalo lang, sir, yung mga payaw. Andiyan yung nakataling ko, ano.
Saan banda yung payaw?
Ayun po, yun ang may bangka po.
Yan ito ba?
Yung, oh, opo, yun sir, yung may light, light boat.
Oo.
Dito banda, wala na.
Mayroon po, marami pa po, sir.
Meron pa dito.
Oo.
Oh, kahit dito.
Sige, thank you.
Ah.
Opo, sir. Ay, kabuklod, nagtatanong lang sila kabuklod.
Yung ano na naman yan. Oo. Yung yung ng mga yan. Baka may nakayabat. Baka may nakayabat.
Ay, nagtatanong lang sila kabuklod ng ano. Anong,
Wala naman ganyan sa Pilipinas.
ng ano, ng nawawalang ano, sako o palutang-lutang na ano, bagay.
Wala naman ganyan sa Pilipinas.
Ewan ko kung ano yung sinasabi nila kabuklod. Pero kung may makita daw kami, sasabihin po namin sa ila, ila, ipunta namin sa barangay. Kita ka. Kita. Thank you kabuklod sa inyong panonood. May baka ito na yung pinapahanap sa amin na ano, o na hinahanap ng Coast Guard kanina sa amin. Nakasako daw, iwan ko kung ano ito.
Huh?
Hinga pre, buhatin mo pre.
Di ba buhat ko?
Mapunit, matigas.
Oh.
Tulungan mo tay.
Di ba buhat?
Tulungan mo.
Oh, may plastic pa.
Baka pirang laman yan.
May plastic.
<laughs> Ha?
Yung, yung isang ganso.
Oh, ang ganda na pagkatali oh.
Hindi, nakano talaga eh.
Naka-shield.
Ito siguro talaga yung hinahanap nila.
Oo.
Yo.
Oh.
Ano yung basura?
Oh.
Posible naman na hindi yan basura, hindi yan basura.
Hindi ko sanggilang pasuldo. Oh. Dito daw sa'yo, to, dito gantin ko.
Okay, ikarga na para malaman. Ito, karga niyo dito.
Bigat! Ang bigat! Okay. Baka ito yun.
Ay,
Oh.
ay.
Yun, doon ka, pas ka.
Masagap.
Kama! Ito yun! Ito. Kikitin mo ko dyan ka. Sige, tando ako. Ito yun.
Hindi na.
Yun, ito yun oh.
Oh, ha?
Ito yun, boss.
Balik.
I- Yan mo, boss. Video mo. Video mo.
Eh, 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 tihaya nga natin, pre.
Yan yun. Yan yun, no?
Kung ano to.
Wala pa, oh. At least kung ano man, naka-video.
Eh, tihaya nga.
Yan yun. Yan yun, boss. Maniwala ka na. Yan yun.
Bakit ang tigas?
Yan yun, boss.
Huwag mo na nang galawin.
Oo. Maniwala ka na yung nasasako, sabi nila eh. Yan yun. Sa'yo.
Kabuklod.
Yan yun, boss. Maniwala ka na.
Nakisi naman itong sako, kabuklod, pag sa pagkancho. Baka ito yung hinahanap ng Coast Guard sa amin kanina. Kakarga lang namin to, kabuklod. Eh, balik namin to sa barangay.
Oh, sa barangay, sabi nila eh.
Pag na ano, pagdating sa Bolinao. Sige, kabuklod, di namin alam kung anong laman ito.
Wala ka. Sabi yan.
Bali, kabuklod, bali nakita namin to ngayon, hapon na. Tapos namin mag-akas ng pataw namin. Alas, mag, alas singko beinte na, kabuklod. Nakita namin yung ano, yung sako na to. Yung sinasabi na tinatanong ng, hindi namin alam kung anong laman ito. Mat-, parang matigas man. Tigas. Bakit may lambay kagad? Di matagal na yan sa laot.
Eh? Hindi, siguro ba, baka nung ano, boss, siyempre, nakanuan na, nilaglag na nila.
Hmm. Kabuklod, pagdating namin sa bayan, ibi-, ihati din namin to sa ano, sa barangay.
Kaya, hindi naman natin alam kung ano yan.
Hindi namin alam kung ano to.
<laughs>
Basta dadalhin lang namin to. Kung basura to, di itapon na lang nila doon sa ano, barangay.
Kasi ano,
Kung basura, eh baka ito yung kailangan ng ano, di dadalhin lang namin doon sa bayan to bukas. O sa pag-uwi namin. Sige, kabuklod, thank you sa inyong panonood. We love you. Dito namin malapit na kita dito sa styrofoam na to. Ah, uh, for Marias five. Dito na to, dito.